Ano yan, pastor yan?
Nung kami po ay nangangaral sa kulungan,
Disciple lang po.
Ha? Hindi siya
Disciple po.
todo hawak nila sa kamay namin,
pastor?
Disciple pa po.
Brad.
Oo.
Ipanalangin mo ako, Brad. Magbabago na ako, Brad. Panalangin mo kami, Brad.
Dati yan may bisyo.
Sabi ko, kapatid, pwede ka maging mabuting
Di ba po? Wala, lahat po.
Kalabas lang niya sa...
tao kahit nasa loob ka pa ng kulungan.
Lahat po kami. Makasalanan din.
Sabi namin gano'n.
Hindi na nakakulong sila dati.
Alam niyo ba, napakasarap. Naiiyak nga ako eh.
Ah, opo.
Ah.
Sabi ko, alam mo, kahit hindi ka pa makalaya ngayon, ngayon nakilala mo na si Lord, kahit nahatulan ka ng kaso, ilang taon ka na sa loob ng kulungan, pwede kang gumawa ng kabutihan sa loob ng kulungan. Pwede mo ipakilala si Jesus. Kahit marami kang tato, kahit marami kang butas sa mukha, kahit marami kang hikaw, kahit balot na ng tato yung katawan mo, pwede mong ipakilala si Jesus. Kasi si Jesus hindi tumitingin sa panlabas na kaanyuan. Tumitingin si Jesus sa iyong kalooban.
Ah, sige po.
Kapatid, yan ang tandaan mo.